Magandang araw mga ka-fighters. Isang mapagpalang araw sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel. For today's video, may bubuhusan na kami mga ka-fighters. Yan yung retaining wall. Bubuhusan namin ngayon. Ito yung aming pinupormahan nung nakaraang araw. At ngayon, magbubuhos na kami. Sama-sama tayo mga ka-fighters sa aming activity ngayon, construction works. Ayan, ito yung area to. Magbubuhos na kami mamaya mga ka-fighters dyan sa ating retaining wall at mga pedestal. Kibali, nakasit up na yung ating pumpcrete. Ayan. Ito yung magdadala sa ating buhos ngayon. Pumpcrete gamit natin dyan. Yan yung mga retaining wall. Kompleto na yan sa mga kabilyada, tukod. Buhos na lang ang kulang dyan. At ito yung pedestal. Bubuhusan natin yan. Yon mga fighters. Andyan ang ating mixer na nagbats. Ito na yon, nakadungaw na yung ating pumpcrete para dito sa ating buhos, sa ating retaining wall. Ito yung area to. Bubuhusan natin ngayon mga ka-fighters. Okay, kibali ang load dito sa ating mixture nakakailanganin natin dito is 45 cubic meters. Yung load dito sa ating retaining wall. Umpisa ng buhos. Buga! Dukdok mo, dukdok mo, dong. Andyan natin ibuga mga ka-fighters sa gitna para pantay ang halo. Pasok doon, pasok rin dito.
Yan mga kapighters, patapos na. Ito na lang kolom.